O. Ay! Wa.
Nice one. Okay. Sige.
Ay! Ay, wa.
Kapagaling, kapagaling katawan mu, par. Stiff ya. Kapagaling, mapagaling katawan mu. Ini, o.
Ay!
Nice.
Abe ko, eto na naman ang abe nyo, abe ko, ah. <laughs> Dahil nga marami na tayong nararamdaman sa ating katawan, abe ko, medyo naninigas na yung mga muscle natin. Ngayon, naisipan kong pumunta dito kay pare ko, abe ko. Siyempre, kailangan dalhin na natin yung mga damit na pa-order natin, abe ko, para insaan biyahe na lang, abe ko. At ang suot-suot nating hoodie na yan, abe ko, sariling atin din yan, abe ko. Kaya sa mga gustong mag-order, abe ko, mag-PM lang kayo sa akin, abe ko. At dahil nga mabilis yung pangyayari, abe ko, ito, papunta tayo ng Porac, abe ko, dahil pupuntahan natin yung kumpare ko na si paring Jordan, abe ko. At kung umabot ka na sa video na to, abe ko, paki-comment na lang kung taga saan ka, abe ko. Siyempre, paki-follow na rin yung page natin, abe ko. Ayan na nga, na makarating tayo sa Libutad, Manibaug, abe ko. Yan na, kumurba na tayo, abe ko. Ituturo ko sa inyo yung daan, abe ko, para hindi na kayo mahirapan pa, abe ko. At kapag nakita nyo na tong kalsadang bayo, abe ko, dire-diretso lang, abe ko, kahit hindi bago yung daan, abe ko. Pag nakita nyo na yung simbahan na yan, abe ko, medyo dahan-dahan na kayo, abe ko, dahil paglampas niyan, abe ko, malapit na kayo dun sa bahay ni paring Jordan, abe ko. Dahil nga hindi ko na masyadong kabisado kahit pangatlong punta ko na dito, abe ko, kung napanood nyo yung mga unang video natin, abe ko, dito lang ako pumupunta kapag medyo mabigat na yung katawan ko, abe ko. Ayan nga, lumampas ako, abe ko, sa loob ng 12 minutes and 30 seconds, abe ko, samahan nyo ako, panoorin nyo lahat ng mga gagawin ni paring Jordan sa atin, abe ko. Dahil madalas nang napapata yung paa ko, abe ko, tinatawag nilang sciatica, kaya ngayon, ito, umpisa na ni paring Jordan, abe ko.
Na?
Mekuba.
Okay, matudtud kang pa-side, par, ne?
Wa, madalas, pare.
Keni, ne?
Keni, keni, makanyan.
O, makatas ini. Sige. Alright, welcome to Neuro Chiro, par. Another day, another cracking.
Ay, wa. Ay, di, atin na kang intro ngeni.
Atin nang intro. Okay, par. So, makaangat ya ini, so it means matudtud kang pa-side. So, mag-impinge ini, ne? Alright. Assess kata. Straight. Tight yung upper mu, par, ne? Medyo masakit siya, ne? Ikit me, e da ka a-bend, o. Ne? Okay.
Mas nimba ka, pare.
Mapin, <laughs> kulang ya rin, par, ne? Okay. Rate 1 to 10, atin pain?
Atin bagya.
Ilan ya, par?
Mga 7.
Keni, keni. Ilan ya keni, par?
Halos parehas lang.
Halos parehas ya mu. Okay. Keni, par.
8.
Keni?
Same, same.
Same. Okay. Ini, o.
Ay!
Nice one. Good.
Ay, manyaman.
<laughs>
May hila ko lang dito.
Sige, kabila ta ng panten tayo. Good, good. Nice. Straight body. Inhale. Exhale, asbuk. Good. Ilan ya, par?
O, migbaba la.
Migbaba la.
Wa.
Ne? Okay, akapante bitis, par. Uling madalas kaya matutud pa side ne.
Makatagilid.
Ano? Ay, la pante Lamang ini, makabayo.
lamang ini, ne?
Okay, confirm tayong sciatica mu. Bulag me. Confirm tayo. Saya?
Ali ya man.
Ali ya man. Saya?
Ali ya.
Kanyang harap, pare. Lower back, o. Tingnan tension keni, par, o. Mapagaling, mapagaling katawan mu, par.
Ano?
Stiff ya. Mapagaling, mapagaling katawan mu.
O, talaga kayo, lockdown ya.
Par, metung pa. Diretso me. Kabila. Mas mabayat ya ini. Okay. Sige, relax na. Good. Nice. Good. Oh.
Wala ka nang bulag.
Okay, taas mo ulit, par. Yun. Feel me ba? Mas mayan yan.
Wa, mas kaya mo. Kaya, pare, pagitas ya.
Good.
Yun, wala mo, wala mo. Wala. Ay, wa.
Good.
Ay!
Nice one.
Ay!
Nice one. Good. Harap ka, par.
Yaman. <laughs> O, e na ku kikilig keni, ku mu kinilig.
Yan.
Nagawa.
Hey.
Tension yun, yapin, inhale. Exhale out. Good. Inhale. Exhale out. Good. Nice.
Mayu la rin.
<laughs> Mayu la rin, sabi ako.
Mayu la.
<laughs>
Yaman.
Yaman, ne? Ayan, par, o. Sige. Balik me. Good. Sige, sige, relax ka.
O.
Nice. Ini medyo makaangat ya.
Wa pin.
So, atin kang tension keni, pare. Ang malikut, pare, pota, luway nga pin, wa, ko. Sige.
Iya. Ari, ari.
Atin yan, e.
Wa.
So, apin ing kambal ning sciatica ini, ne, par.
Pero atsu keni, e.
Na?
Keni masakit. Keni.
Check taya rin. Check taya rin, pare.
Keni, ini madalas ini, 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 papapatay.
Check taya rin.
Uy.
Pero, mas masakit ito.
O, pare, pare, actually, parehas lang, pare.
Parehas lang mo? Ay ba? Okay, sige. Sige, pare. Pero mas mayangat ini.
Pero, e, ing mapapata ku madalas ini.
Sige.
Ulit yang kakamaneho siguro matic, manual.
Pwede pa. Inhale keng arung, exhale keng asbuk, okay? Sige, inhale. Exhale. Sige, maputi ka, kaya keng uyat mu. Good. Then, nice one. Good. Sige, relax na, pare. Yan.
Igbaba ya, pare.
Wa, ne. Okay. Leme ulit, pare, ne. Moment of truth. Titigil ka pa. Exhale.
Ila ko yan.
Ano, pare? Magadwa pang gamat, ha?
Ila ko yan, pare.
Ano, pare?
Ila ko lang.
Igi me, mas mabait ku.
Nandin, metung mung gamat.
Metung mu, masakit ne pin e. Kasi yang pag-press ku e. Ayan, pare, o.
Oo. Ay, sabi ako, walang kalaraman ni.
Wa. <laughs>
Yes. Feel ko talaga sakit, kaya kayo kailangan niya ini, eh.
Wa, grabe.
Go. Wa, Ayan, i Paring Jordan, sabi na, mapagal ing katawan ku talaga.
yan, pare.
Ay, Ila ko yan, pare.
ayan, e. Ila ko yan. Ila ko yan, pare.
O, dati ang video ng Jaja ba? O, tinipid niya,
Yang muna, yan mismo, yun, masakit, ano? Pigilan na ako, di ba? Kasi, masakit talaga.
Masakit, yapin, masakit, tutusin niya.
Masakit yan, di ba? <laughs> Sa igit me, igit me ing bilis mu niyan, ila me. Mas, ayan, Mayan la, ne?
mayan la.
Kasi itapin, yan pa yun.
Yan, yung alak na ako, ayan, yung alak na ako, tawag.
<laughs>
Eh, na, pinisesaryaan niya kanina.
Okay, good. Side ka na, par. Yan, pare. Exhale out, paloob me, pare. Nice one. Pin babayaran tamu.
Babayaran ta. Paltok. Paltok.
Inhale. Exhale out. Nice one.
Ay, good. Karakal tama, pre.
Dale.
Ay, wa.
Relax mo, bro. Nice one. Nice one.
Just that.
Mapagal, mas mapagal ini kasi yung mamaltok ka pa.
Madalas, pare, yan mamaltok din.
Right-handed ka ne. Overuse ya, pare. Good.
Mga nanu pa nung maglulu. <laughs> Kailangan maglulu ka dyan, pare. Ali na ako maglulu.
Then, kaya pati na lagi ni par.
Good. Good siya. Nice.
Ing pangako yang kay.
Ini, o.
Ito, yan, wa.
Kasi, matutut ka.
Makanyan.
Makanyan ka. Makapit sini. So, maipun ing nerve, masipit ing Ini, o.
O. Ay! Wa.
<laughs> Yeah. Walas tayo. Yan. Good. Nice one.
Ay, wa.
Good.
Ang laki sakit.
Diba?
Galing yun. <laughs> Galing yun.
Galing yun.
Oo. Laki sakit. Pero din, ay, wala e. Mata ko, nya alben yu, yaku magmakanyan na ku. Para, para, para.
Inhale. Exhale.
Aw! Yaman.
Dino, pare.
Ay, marakal ya.
Marakal ya.
Wa. Marakal lang yang maltukan talaga.
O, ali kasi may stretch na
ini, keng back.
O.
Lower. Marakal ya.
O, kasi may stretch na yun keni, so tinandalan e.
At dahil nga natapos na tayo dun sa tinatawag nilang Neuro Chiro, abe ko, ito naman, abe ko, ibebentosa na tayo, abe ko, dahil sobrang dami ng lamig natin sa loob, abe ko, sa loob ng katawan o sa loob ng mga muscle natin, abe ko. Tignan nyo naman yung ginagawa niya, abe ko, binabaklas na yung mga pangarimla, abe ko. Ngayon tinutusok na tayo ng mga bote na panyipsip ng daya, abe ko. Kaya sa mga nakapanood nito, abe ko, sigurado kapag umabot kayo dito, abe ko, hindi lang Tagalog at Kapampangan, abe ko, talagang mararanasan nyo to kapag nasubukan nyo, abe ko. Kaya nga sa lahat ng mga nakapanood nito, abe ko, kung gusto nyo pumunta dito, abe ko, magpa-appointment na kayo, abe ko. Ito nga pala yung page ni Paring Jordan, abe ko. Dahil talagang hindi kayo magsisisi, abe ko, dahil parang bago kayong raspa, ay bago kayong pap smear, <laughs> abe ko. Nung natapos na nga lahat-lahat, abe ko, yan na nga, nagpicture-picture na, abe ko, tsaka na ako tumayo. Tignan nyo naman yung likuran ko, abe ko, yan lahat yung mga lamig natin, abe ko, hindi lang sa likod, abe ko, pati sa legs na rin, abe ko. Kaya magbibihis na tayo, abe ko, dahil baka mikarimlan na naman tayo sa gulot, abe ko.
Alright, mga kabakal. <laughs> Ay, da, Brads, par, nanung sabi mu ketang Neuro Chiro?
Pare, all the best. Manyaman. Ay, kaya kailangan niya yun talaga. Kasi lunto ya ngan e, lunto ka nanung masakit mu. Alam mu, itang tinimid mu keni, milako la sakit.
Oo.
Kaya sa mga makakapanood ng vlog na 'to or ng video na 'to, is hinihikayat ko kayong magpa-chiro.
Neuro Chiro.
Neuro Chiro. Ang sarap. Talagang mararamdaman nyo at malalaman nyo na pagod yung katawan nyo. Lalo-lalo na siyempre sa mga palaging nag-grind sa trabaho at saka sa, yun na nga. Kailangan 'to, masarap. Nyaman, pare.
Ay, ba?
Nyaman, nyaman.
Pare, thank you, thank you. Pare, thank you, Ulitin, pare.
thank you very much, pare. Ay, pare.
Welcome back in.
Hi ka muna, hi ka muna dyan sa, ano.
Wash out!
Wash out.
<laughs> Yan, yan. So, yun guys, ito yung mga certificate natin.
Ayan, oh.
Hindi tayo basta-basta, mga bossing. Yan.
Ayan, tignan nyo lang.
Doon tayo sa legit.
Tignan nyo naman karami yung mga nagpa-Neuro Chiro. Yan, simula dito.
<laughs> Meron pa, hindi pa nalalagay.
Tignan nyo karami. Kaya legit.
Yan, no?
Legit. Right.
Thank you, par. Thank you.
Kaya lahat ng mga nakikita nyo mga picture na yan, abe ko, ibang bansa pa nanggaling yung mga yan, abe ko, at ibang lugar pa, abe ko. Kaya sa mga gustong pumasyal dito, mag-PM lang kayo sa kanya, abe ko. Maraming salamat sa panonood. God bless. Thank you. Bye.